Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa muling pag-aasawa pagkatapos ng kamatayan ng iyong asawa? Ang isang tao ba ay karapat-dapat para sa muling pag-aasawa pagkatapos na siya ay mabalo? Hindi nagsasalita ang Bibliya laban sa muling pag-aasawa pagkatapos mamatay ang isang asawa. Sa ilang mga kaso, talagang hinihikayat ito. 1 Corinto 7:8-9, 1 Timoteo 5:14. Hinikayat din ito ng kulturang Hudyo noong panahon ng Bibliya sa iba't ibang dahilan. Sa karamihan ng mga kaso, tinatalakay ng Bibliya ang isyu ng mga byuda kaysa sa mga byudo. Gayunpaman, walang alinman sa mga talatang ito na humahantong sa paniniwala na ang pamantayan ay partikular sa isang kasarian. Ang pangunahing pagtugon sa mga balo ay malamang nasa tatlong dahilan. Ang una ay ang mga lalaki ay karaniwang nagtatrabaho sa labas ng bahay, kung minsan ay gumagawa ng mga mapanganib na trabaho. Ang mga lalaki sa panahon ng Bibliya, tulad ngayon, ay karaniwang may mas maikling buhay kaysa sa kanilang mga asawa. Kaya mas karaniwan ang mga byuda kaysa mga byudo. Ang pangalawang dahilan ay ang katotohanan na ang mga babae ay bihira magkaroon ng anumang paraan ng pagsuporta sa kanilang sarili at sa kanilang mga anak sa panahon ng Bibliya. 2 Hari 4:1-7. Ang muling pag-aasawa ay ang pangunahing paraan kung saan ang isang byuda ay muli makakuha ng proteksyon at probisyon para sa mga pangangailangan ng kanyang sarili at ng kanyang mga anak. Sa sandaling itinatag ni Kristo ang simbahan, ang simbahan ay naging responsable para sa pangangalaga ng mga byuda sa ilalim ng ilang mga pangyayari. 1 Timoteo 5:3-10. Ang ikatlong issue ay ang pagpapatuloy ng linya ng pamilya at pangalan ng asawa ay isang alalahanin sa kultura ng mga Hudyo. Bilang resulta, kung ang isang asawang lalaki ay namatay nang walang iniwan na anak upang dalhin ang kanyang pangalan, ang kanyang kapatid na lalaki ay hinihimok na pakasalan ng biyuda at bigyan siya ng mga anak. Ang ibang mga lalaki sa pamilya ay may opsyon din, ngunit may tamang pagkakasunod-sunod kung saan ang bawat lalaki ay may pagkakataon na gampanan o ipasa ang responsibilidad na ito. Tingnan ang aklat ni Ruth para sa isang halimbawa nito. Kahit na sa mga pari na kailangan sumunod sa isang mas mataas na pamantayan, ang muling pag-aasawa pagkatapos ng kamatayan ng isang asawa ay pinahintulutan. Sa kaso ng mga pari, nasa ilalim ng itinatadhana na magpakasal lamang sila sa biyuda ng ibang pari. Ezekiel 44:22. Kaya batay sa lahat ng pagtuturo ng Bibliya sa paksa, ang muling pag-aasawa pagkatapos ng kamatayan ng isang asawa ay pinahintulutan ng Diyos.
Sinasabi sa atin ng Roma 7:2-3, halimbawa, ayon sa kautusan, ang isang babae ay nasasakop ng kanyang asawa habang nabubuhay ito. Subalit kung mamatay na ang lalaki, malaya na ang babae sa batas na nagtatali sa kanya sa lalaking iyon. Kaya nga siya ay magkakasala ng pangangalunya kung makikisama siya sa ibang lalaki habang nabubuhay ang kanyang asawa. Ngunit kung patay na ang kanyang asawa, malaya na siya sa batas na iyon. At mag-asawa man siya ng ibang lalaki, hindi siya nagkakasala ng pangangalunya. Kahit na may diborsyo na nagaganap, 50% ng mga kasal ngayon, karamihan sa mga panata ng kasal ay naglalaman pa rin ng pariralang hanggang kamatayan ang maghihiwalay sa atin. Ang pariralang ito ay maaaring hindi partikular na mula sa Bibliya, ngunit ang prinsipyo ay biblikal. Kapag ang isang lalaki at babae ay ikinasal, pinag-iisa sila ng Diyos bilang isang laman. Genesis 2:24, Mateo 19:5-6. Ang tanging bagay na makakasira sa buklod ng kasal sa mata ng Diyos ay ang kamatayan. Kung ang asawa ng isang tao ay namatay, ang biyuda o biyudo ay ganap na malayang magpakasal muli. Pinahintulutan ni Apostol Pablo ang mga biyuda na mag-asawang muli sa 1 Corinto 7:8-9 at hinikayat ang mga nakababatang biyuda na mag-asawang muli sa 1 Timoteo 5:14. Ang muling pag-aasawa pagkatapos ng kamatayan ng isang asawa ay ganap na pinahihintulutan ng Diyos. Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng videong ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.